So ayan mga idol, ang ating video for today. Ayan, magandang gabi sa inyo mga idol. Samahan nyo na naman ako ngayong gabi dahil gagawa tayo ng lutong Ilocano ulit. Ito yung kinilaw na gabi. Bago magpatuloy, batiin ko muna ang aking mga followers na laging nakasuporta at walang sawang nakasuporta sa inyo. Magandang gabi sa inyo lahat. Samahan nyo ako mga idol. Ito po yung mga tangkay ng gabi, mga idol. Babalatan muna natin yan, lilinisan natin. Pero andito na iba. Dahil gagawa tayo ng kinilaw na gabi. So tara mga idol, samahan nyo ako. Gagawa tayo ng kinilaw na gabi. Ito na mga idol, nalinis na natin. So ang susunod natin dito, pipigayin, lalamasin natin sa asin para matanggal yung mga katas. Ayan mga idol, lalamasin muna natin dito sa ating planggana. Lalagyan natin ng asin yan dahil palalabasin natin yung kanyang katas. Dito, malakas yung iyong kamay para magpiga ng gabi at lumabas yung kanyang mga katas. So ito na mga idol, yung ating gabi, napiga na natin yan. So lalagyan na lang natin ng mga rekado. Unahin ko tong luya. Sunod natin tong ating sibuyas na pula. At syempre yung ating bawang. Kukumpletuhin natin ng rekado yan mga idol. Pamintang durog mga idol, lalaglagan din natin. Dagdagan lang natin ng paminta. Mas maraming paminta, mas masarap. Ayan. At papatakan din natin ng konting salt mga idol. Isang mabilis na takatak. Lalaglag na natin tong kalamansi juice mga idol. Ayan. Hahaluin lang natin yan mga idol para kumalat yung lasa sa buong universe ng kanyang gabi. Ang ating pangpinali mga idol, siling labuyo. So yan, ready na ang ating kinilaw na gabi. So yan mga idol, ang ating video for today. Ito yung kinilaw na gabi mga idol. Naway nagustuhan nyo ang aking video at meron kayong konting natutunan sa aking video. Maraming maraming salamat sa inyong suporta mga idol. Siyempre tikman natin yan mga idol. Mabuhay po tayong lahat.
Ayan mga idol, tikman natin yung ating kinilaw na gabi. Ito. Sarap. Ito mga paborito ng mga Ilocano mga idol. Ayan mga idol, salamat sa inyong panonood sa aking video ngayong gabi. Ito yung kinilaw na gabi. Naway meron tayong naibahaging konting kaalaman kung paano ang paggawa ng kinilaw na, ba- na gabi. Thank you guys. I love you all. Bye bye.